Good morning guys. For today's video ay mag-i-install tayo ng Satlite sa gitna ng bundok. Samahan nyo ko guys at gusto kong ipakita sa inyo kung gaano kahirap yung daan papunta dito sa bahay ng customer. Bukod sa madulas, mabato, talaga ng mga napakaliit ng daan na talagang motor lang yung makakadaan. Yan. Gusto kong ipakita at kung na-try nyo na ba yung ganito kahirap na daan kapag nag-i-install kayo ng Satlite doon sa mga tropa natin na installer din. So kung hindi naman, gusto ko lang din pa rin ipakita dahil ito yung buhay namin bilang mga installer ng Cignal, no? Kahit malalayo at napakahirap ng daan, kailangan naming puntahan at makabitan lang namin o ma-installan lang namin ng Cignal or Satlite yung kanilang mga TV. Kasi nga kaming mga installer, ito yung pinaka-goal namin at lalo na ako, ito yung pinaka-goal ko at ng channel ko na to, na lahat ng TV kahit malalayo o saan man yan, basta abot ng aking motor, i-installan ko yan at para luminaw yung kanilang TV. Sa part na ito, nagsisimula na ako guys <clears throat> napapasok sa bahay ng customer at talaga namang makita nyo, mahirap yung daan, mabato at madulas dahil nga kakatapos lang ng ulan. Pero maswerte tayo dahil sumikat yung araw at na hindi na tayo mababasa ng ulan. Sa part na yan guys, hindi pa siya ganun kahirap dyan. Pero sa bandang dulo, talagang napakahirap na at sumasayad talaga yung stand ng motor ko. May part nga dyan na talagang huminto ako, chinik ko kasi nga parang may problema, pero kulang lang pala sa hangin yung gulong ng motor ko. Pero goods naman kasi nga malubak. Kaso nga lang parang feeling ko nasobrahan naman ng kulang sa hangin yung gulong ko. Kaya sige lang, wala naman akong choice, nandyan na ako kaya tumuloy pa rin ako at hindi naman tayo nasiraan. Yan, huminto ako at tiningnan ko muna yung gulong ko kung mayroong problem. Yan, yung sa hulihang gulong kasi nararamdaman ko na parang mabigat siya, pero yun nga, sabi ko kulang ng hangin. Yan, malambot yung gulong ko.
Dito na part ay talagang madulas dahil nga madamo yung daan at talagang yung putik ay makinis yung putik, kaya doble ingat ako dyan. Baka matumba tayo at masira yung dala nating satellite or pati yung motor natin at baka ma-injury tayo.
Yun guys, mas lalong pahirap ng pahirap habang papasok tayo dito sa area na ito. Talagang mahirap yung daan dito at yung motor lang yung makakapasok. Actually minsan kapag masama yung panahon, kahit motor nga eh hirap makapasok dito. Kaya dapat doble ingat. Ilang bisis na rin naman tayo nakapunta dito eh. Hindi lang isang bisis kundi maraming bisis na. Kaya sigurado ako makarating tayo doon sa bahay ng customer. Kasi last month lang, nakapunta ako dito last month lang. Dito na part yung mahirap eh. Sumasayad yung ano ko, center stand. Inaalalayan ko lang kasi sumasayad yung center stand ko.
At dahil nga nakakapagod yung mag-drive, huminto muna ako dito guys para makita ko yung magandang view na nakikita ko sa paligid. At syempre gusto ko rin ipakita sa inyo. Ayan, ang ganda ng view. Napakasarap tingnan at masarap sa mata. Fresh talaga. Ayan. Ayan na guys, pababa na ako sa part na maliit lang talaga yung daan. Na halos motor lang, tapos malubak, madulas, at meron pang mga nakaharang na maliliit na mga damo. Pero syempre, dahil nakailang balik na tayo dito, tiwala tayo na makakarating tayo ng safe at alam nating makakapasok yung motor natin. Kaya dyan, nakarating ako at dito na part ay dito ko naiiwanan yung aking motor.
Ngayon guys, nahulog pa nga.
Yan guys, dito lang natin iiwanan yung motor. Yan. Lumalaban yung motor natin kahit sa bundok. Diba? Tsaka maglalakad tayo papunta doon sa bahay ng customer. So dalawa yung choice na dadaanan natin. Pwede tayo dito sa tulay or dito sa tubig sa baba. Dahil mababaw naman na dito na tayo dumaan. Nadadaanan na yung tulay kapag malakas yung ilog. Pero hindi naman malakas yung ilog kaya dito na tayo dadaan. Yan. Ang ganda dito guys ha. Diba? Ilang beses na tayo nakapunta rito eh. Kasi dito na area halos customer naman natin. Suki na natin kumbaga. Nag-request kasi sila na ngayong umaga, no? 8 AM ng Sabado i-install, kaya maaga tayong pumunta rito. Tapos meron isang tulay ulit na dadaanan. Yan. Tibay pa kaya yung tulay na to? Yun. Sana walang ahas dito guys.
Yan guys, malapit na tayo sa bahay ng customer. At ito nga, bit-bit ko yung satellite dish na ikakabit natin sa kanila. At ilang minuto na lang ay makakarating na tayo sa kanilang bahay. Yung palatandaan niyan ay kapag hahabulin na tayo ng aso. <laughs>
Yan na. Balay. Balay.
Ito yung customer natin guys. Eh! Good morning. Oh, grabe na kalusot pa siya po kumotor ag.
Sakto mo gid.
Naka-vlog ba ako? <laughs> Ito yung customer natin guys, oh, yan oh. Oh, diba? Yun yung kinabit natin last time. Ayan, so ngayon siya yung magpapakabit.
Ayo anak sa kandidato kuno simintuhon pa yan ako dan mo pag-ayan ja.
Oh, baka naman, malapit ng eleksyon, no? Kahit ano lang, kahit yung pangmotor.
Ako magpangay kami dyan sa imo ay sadya mo pagpadlagan.
O ganito, no? Para sulod pati ang tricycle.
Gani ako hindi rin kamera pa pag-request.
Gani.
Gaan ga vlog mo to o video mo.
Gani. Kita ko gani. Baka naman, no? Malapit na eleksyon, guys. Kahit yung daan lang daw, sabi ni ante, oh. Makapasok yung mga sasakyan. No? Calling by attention, Mayor. Joke, joke lang, joke lang.
At dito na part guys ay ikakabit ko na yung kanilang Satlite box at naisip ko na itabi ko na lang dyan sa unang Satlite na kinabit ko dahil matibay naman yung posting ginamit namin nung unang ikinabit namin yan at kaya pa naman ng isa pang Satlite. Kaya hindi na kami maghuhukay at hindi na rin tayo mahihirapan dahil nga meron ng poste na nakaready at pwede pa naman natin siyang itabi yung isa pang Satlite. Ayun guys, shortcut ko na lang yung video na to at sana panoorin nyo hanggang dulo. Thank you! At dito na nga guys, maayos natin na ikabit at meron na siyang signal.
Oh, sandag ka.
Sildor ka ni Arnel.
Oh, bye-bye na guys. Yan, tapos na ako mag-install. Dito ako sa compound ng mga ano, Pablo, tino.
Ah, kita rin. Oh. Kita rin Ma'am Chiri diyan ko eh.
Compound ng mga Pablo. Oh, kita ka ni Ma'am Chiri dito. <laughs> Yan, shout out mo si Ma'am Chiri.
Ay, Ginoo ko.
<laughs> Kaway kaway kay Ma'am Chiri. Yan.
Legit ang kalbo ko yaw.
Boss, thank you, thank you boss. Sige, sige. Thank you. Thank you.
Legit ka no ang kalbo.
Ayan yung customer natin ngayong araw.
Bal ni Arnel ko sa Facebook.
Yan. Legit yung mga kalbo guys. Hindi nang iiwan.
Alam na love yan ni Chir.
Pero may pamang kami ma'am kita ran mang ninahanaw.
Yan. Bahala na kayo, te, magkita kayo. <laughs> Yan, thank you. Yo, bye-bye.
Wala pa ba bahaw dya?
Mga suki natin guys.
Helmet.
Yan, yung helmet ko.
Helmet mo ay Ang kalbo mo.
Yan. Makita yung ano.
Hindi matabunan karon.
Hindi matabunan yung kalbo.
Kabay pa nga magminto niya makaabot ka dyan permi dya.
Sige, vlog, vlog, vlog.
Yun lang talaga yung tanging request ni Ante, yung masimento yung daan. Kaya shout out dun sa mga ano, sa mga tumatakbong ano, tumatakbong kagawad eh.
Ah.
Joke lang.
Oh, kabay pa.
Nagpaparinig lang si Ante kahit ayusin lang daw ng ano, ng kaunti, yung ano lang, yung makadaan lang yung ano, yung motor ng maayos, yung hindi naman
Sakit tuhod na may bagtas.
Tricycle.
masisira talaga yung gulong. Parang masisira na yung motor eh.
Para hindi na mapaslot tabok tubig.
Oo. Ano lang, ayusin lang kaunti, tapos ano, yun lang, yung request ni Ante. No, tino? Pila ka mo dyan, te?
Sila kami dyan.
Walo. Palo kami dyan, nakakabuto.
Oh, guys, ano sila dito, mahigit 10, no? Mahigit 10. Baka naman, nananalo nga yung ano, yung isang butante sa isa, sa 10 ba kaya?
Hindi ako nagdas materialista.
No? So, bye-bye na, bye-bye na.
<laughs>
Yan. Te. Bye-bye. Guys, pauwi na ako. At natapos na tayong mag-install ng Satlite. Yan, dito na ako, naglalakad na ako papunta dun sa motor ko. Yan. Ang tanong, makakalabas pa ba yung motor natin? Hindi, kaya yan. Unti-unti kaya yan. Kasi nakailang balik na tayo dito eh, no? Yung mga customer dito guys, okay ko na. Bali isang pamilya yun sila, isang compound. Marami pang bahayan hanggang dun sa dulo. Pati yung mga taniman ng mga San Miguel nandito. Yan. Kaya kapag may problem at kapag magpapa-install, ako talaga yung tinatawag nila. Kahit malayo to, hindi natin to tinatanggihan kasi nga yun naman yung goal natin na mapuntahan natin lahat ng magpapa-install. Yan, nasa tulay na ako. Huwag naman sana tayo mahulog. Buti na lang, maganda yung panahon, hindi umulan, kaya hindi tayo mababasa. At syempre, hindi mahirap pag ganito yung panahon. Kasi pag umulan, mas lalong mahirap kasi yung daanan masyado maputik, madulas. Pero dahil mainit, kaya maswerte tayo. Ang sarap ng tubig dito guys, oh, ang lamig. Yun, natapos na nating i-install yung kanilang Satlite at maayos naman nating na-install. At sana makauwi tayo ng maayos, ano? Kasi ang hirap ng daan, no? Ang hirap kahit yung motor nahihirapan. Pero okay lang, dahan-dahanan lang natin at sigurado makakalabas tayo dito ng maayos at sana hindi tayo masiraan. Ano? Guys, hanggang dito na lang siguro yung video ko at thank you sa patuloy niyong panonood. At ingat kayo palagi. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Arnel the Installer. Bye!